Lasing na lalake nagkunwaring T S A agent para mahipuan ang mga babae sa San Francisco Airport. Isang fifty-three-year-old na lalaki ang humaharap sa kasong public drunkenness matapos siya magkunwaring airport security agent at hinipuan ang at least isang babae noong Miyerkules. Ang lalaki ay isang ticketed passenger na pumasa sa screening sa International Terminal sa San Francisco Airport. Ilang oras siyang uminom sa isang airport bar bago siya bumalik sa T S A checkpoint. Ayon sa mga report, ang kasuotan ng lalaki ay kahawig ng standard T S A uniform. Matapos siyang magnakaw ng guwantes, ay mabilis niyang napapunta sa isang private screening room ang isang babae. Hindi malinaw kung anong sumunod na nangyari, pero pinagsususpetsahan na hinipuan ng lalaki ang babae. Makalipas ang ilang minuto ay napapunta ng lalaki ang isa pang babae sa booth. Nang nakahanda na siyang hipuan ng ikalawa niyang biktima ay dumating ang tunay na T S A agents. Iniimbestigahan ng mga otoridad kung ang lalaki ba ay dapat ding makasuhan ng false imprisonment at iba pang mga krimen.